Pangalawang Korinto chapter nine verse one up to fifteen. Sapagkat tungkol sa pangangasiwa ng mga abuloy sa mga banal, ay kalabisan na sa akin ang isulat ko pa, sapagkat nakilala ko ang inyong sikap na aking ipinagmamapuri tungkol sa inyo sa mga taga-Macedonia ng Akaya ay nahahandang isang taon na, at ang inyong pagsisikap ay nakapag-udyok sa lubhang marami sa kanila. Datapwat sinugo ko ang mga kapatid upang ang aming magmamapuri dahil sa inyo ay huwag mawalan ng kabuluhan sa bagay na ito. Na ayon sa aking sinabi, kayo'y mga kapaghanda, baka sakaling sa anumang paraan kung magsirating na kasama ko ang ilang taga-Macedonia at kayo'y maratnang hindi nangahahanda. Kami upang huwag sabihin kayo ay mga pahiya sa pagkakatiwalang ito. Iniisip ko nga kailangan ipamanhik sa mga kapatid na mga unang pumariyan sa inyo at ihanda agad ang inyong abuloy na ipinangako ng una, upang ito'y maihanda na gaya ng abuloy at hindi gaya ng sapilitan. Datapwat sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagya na ay mag-aani ng bahagya na, at ang naghahasik na sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasiya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan sa pag-iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. At maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Gaya ng nasusulat, siyang nagsabog, siyang nagbigay sa mga dukha. Ang kanyang katwiran ay nanatili magpakailanman. At ang nagbibigay ng binhi sa naghahasik at ng tinapay na pinakapagkain ay magbibigay at magpaparami ng inyong binhi upang ihasik at magdaragdag ng mga bunga ng iyong katwiran. Yamang kayo'y pinayaman sa lahat ng mga bagay na ukol sa lahat ng kagandahang loob na nagsisigawa sa pamamagitan namin na pagpapasalamat sa Diyos, sapagkat ang pangangasiwa sa paglilingkod na ito ay hindi lamang tumatakip sa pangangailangan ng mga banal, kundi naman umaapaw sa pamamagitan ng maraming pagpapasalamat sa Diyos. Palibhasa ay sa pagsubok sa inyo sa pamamagitan ng ministeryong ito ay niluwalhati nila ang Diyos dahil sa pagtalima ng inyong pagkilala sa Ebanghelyo ni Kristo at dahil sa kagandahang loob ng inyong ambag sa kanila at sa lahat. Samantalang sila rin naman sa panalangin patungkol sa inyo ay nananabik sa inyo dahil sa ganang biyaya ng Diyos sa inyo. Salamat sa Diyos dahil sa kanyang kaloob na di masabi. Amen, Lord.